Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bilang suporta sa mga kapanalig nila sa relihiyon sa Palestine ay patuloy ang ginagawang pag-atake ng grupong Houthi sa Yemen sa mga barkong dumadaan sa Red Sea. Mayor na target ng grupo ang mga barkong pagmamay-ari ng Israel, United Kingdom at Estados Unidos. Walang pakialam ang grupo kahit pa na sibilyan ang mga barkong kanilang tinatarget hanggat pagmamay-ari ito ng mga nasabing nasyon o kung papunta ito sa port ng Israel. Sa bawat barko na tinatarget ng Houthi ay siya namang ganti ng mga Amerikano at Briton sa pamamagitan ng airstrike sa mga lugar na pinaniniwalaan nilang imbakan ng mga armas ng mga Houthi, bagay na mas lalong ikinagagalit ng mga bandido kaya wala rin silang tigil sa pagpapalipad ng kanilang mga drones na pinaniniwalaang nanggagaling pa sa Iran na siyang taga-supply nila ng kanilang mga armas. Wasak ang ekonomiya dahil sa ginagawang perwisyo ng Houthi. Maraming barko ang ayaw ng dumaan sa Red Sea dahil sa pangambang magiging target sila ng mga bandido. Mas lalong napapamahal ang nagagasta ng mga barkong dumadaan sa lugar na yun dahil kinakailangan nilang magbayad ng mga security personnel na sasama sa kanilang biyahe para proteksyonan kung sakaling salakayin at akyatin sila ng mga bandido. Yung iba naman ay mas lalong napapalayo ang kanilang biyahe dahil kailangan nilang mag-iba ng rota para hindi dumaan sa Red Sea na siyang binabantayan ng mga bandido at inaatake ang bawat barko na dumadaan doon na para sa kanila ay kalaban. Halos wala na ring mga insurance company na tumatanggap sa mga barko na may rota doon sa kontroladong area ng Houthi dahil sa nalulugi sila sa kakabayad sa mga barkong nabibiktima ng mga terorista. Dahil sa dami ng bilang ng mga Pinoy na tripulante kung kaya't may mga Pinoy na crew sa bawat barko na nabibiktima ng Houthi. Nitong Miyerkules lang ay kinumpirma ng Department of Migrant Workers na may dalawang Pinoy na nautas talaga ang buhay dahil sa bagong pag-atake ng mga rebelde sa kanilang barkong may pangalang True Confidence. Ito ay isang bulk carrier na may rota doon sa Red Sea. Sampung mga Pinoy ang sakay ng naturang barko at maliban sa dalawang nasawi ay may tatlo pang mga nasaktan pero mabuti na rin ang kalagayan nito matapos itong madala sa pagamutan. Missile ang ginamit ng mga rebelde sa kanilang pag-atake. Bilang pagrespeto sa pribado na buhay at pamilya ng mga biktima ay hindi na inilabas pa ng Department of Migrant Workers ang pangalan ng dalawang Pinoy na naging biktima sa pag-atake. Maliban sa nakakalungkot na pangyayari dahil sa pagkasawi ng dalawang Pinoy ay mas lalo pa itong naging malungkot dahil napag-alaman mula mismo sa O I C ng Migrant Workers na hindi pa pala nare-recover ang mga labi ng mga biktima dahil nagkaroon ng malaking sunog sa lugar na tinamaan ng missile kung saan doon mismo nakapwesto ang dalawang biktimang mga Pinoy.
Sa fuel section pa talaga tumama ang missile, rason kaya hindi kagad ito maapula ang apoy. Kahit na magkakaroon man ng salvaging operation at mariretrieve ang mga labi ng mga biktima. Pero ang tanong, may makukuha pa ba kung tinupok na ito ng malakas na apoy matapos ang pag-atake ng mga rebelde? Matapos magtamo ng matinding damage ang barkong sinasakyan ng mga Pinoy, ay kaagad nang nagdeklara ng abandoned ship ang kanilang kapitan, rason para magsipulasan na ang mga crew ng barko para makaalis sa lugar at masalba ang kanilang mga buhay sa posibleng sunod-sunod pang mga missiles na maaaring tumama sa kanilang barko. Malaki ang pasasalamat ng mga crew ng barko na inabandona ang kanilang sinasakyan sa pagdating ng Indian Navy na siyang nag-rescue sa kanila at narapatan ng gamot ang iba pang crew na nasugatan sa nangyaring pag-atake. Kaagad na nagpalabas ng statement ang Foreign Secretary ng U K na si David Cameron. Ayon sa kanya, patuloy ang United Kingdom sa pagsiguro na mapapatupad ang freedom of navigation kahit pa sa lugar na pinupugaran ng mga rebelde. Tutumbasan na niya ng United Kingdom ng aksyon ang bawat salitang kanilang binibitiwan. Ibig sabihin ay tuloy ang pag-atake nila sa bawat miyembro ng Houthi na may planong magsagawa ng mga pag-aatake. Ganon din pagdating sa mga Amerikano, inaasahan rin ang gagawin na namang airstrike nito matapos ang nangyaring insidente. Buhay ng mga tripulanteng nanggaling sa iba't ibang bansa ang nakasalalay dito at walang garantiya na hindi na ulit ito mangyayari hanggat sa mayroong Houthi sa Red Sea. Ay siguradong malaki ang tsansa na maaaring atakihin ng barkong sinasakyan ng mga tripulante hanggat hindi natatapos ang giyera sa Gaza at hindi na uubos o titigil sa pag-atake ang mga teroristang Houthi na siyang nagdadala ng matinding problema hindi lang sa ekonomiya ng buong mundo, kundi pati na rin sa buhay ng bawat inosenteng mga tripulante. Ikaw, hindi ka ba natatakot bumiyahe sa Red Sea? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.